Si Michael kill sino po. lagi ni Michael. Papanga ko si. Bigol man yan no. Papanga si. ka tayo na gray o na Bago sya nang this universe sa bibing Pilipinas. Apo nang iyang ano ng best in court winning piece na sa So muna, muna din natin ayaw nyo sa kakaikat doon. Uh, Oo. So. Sal. Sal na lang. Hmm. O so, pala, sila naman ni Sam? Opo. Kaya galing mo ko manila, nagsukat ako sa iya uh, para oh, sa engagement niya. Uh, ay, ay, ikaw ang magkakain uh, sa engage, engagement? Oh, okay. Photoshoot pa lang sa Milan niya. Wow! Ito pa lang yung prenup. Wow! Engaged naman siya kay Sam. Kaya na-engaged sila kay ano? Hindi naman. Hindi naman. Ako nating ano working area. Excuse me, may, may certain, oh. ano, si Mike Mangon niya. Si Mike Mangon ko. Ang tila ko sa graduation sa price range kami ma madala lang kami sa picture sa messenger eh oh ang messenger ko may tatlong na tao hanggang so oh mga may mga staff kasi may, may uh, <coughs> but, at least, namin, dito, na ako pwede mo para least kami ang conversation nito. dito kaya kalain na mag-estimate kita na hindi mag-get ang ato na baka too expensive but too ano uh, mababa sa iba ma ang so namin ko sa danya picture dito para makita sa uh, ang mga uh, mga magdala ng sang range ang mga pila sa Facebook pa lang. Sa Facebook. realizza mimla del'